Hello guys, good morning. Magandang araw po sa atin lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. So bago po ang lahat mga boss, ito po ang official result mga boss kahapon. Ayan po, pagkasunod-sunod po yan. Ayan, pizza uno hanggang sa pizza City po mga boss. So yan po yung mga official result po dito po sa Pilipinas. So nationwide po ito mga boss ha. Same result po yan, Luzon, Visayas at Mindanao. Okay, so seven two four, zero four five at one four three mga boss. Dito po mga boss, sa ating seven two four mga boss, panalo po tayo dyan ng Rumble one hundred. Dito po tayo nanalo mga boss. So ang ating combination po kahapon dito sa depensa is two seven two four seven. Yan po yung ating uh, official na combination po kahapon. Ayan po sa ating uh, screen. Okay, so pakitingin na lang po. So zero four five, nagbalik ang zero four five at syempre nagbalik din po ang one four three mga boss. Bumalik ang one four three, talagang nag I love you na po siya mga boss. Okay, so ngayon araw po ng uh, uh, Lunes, no? So holiday ba ngayon? Lunes. So April eight. O, April eight na po tayo ngayon ha. April eight, twenty twenty-four. So ito po yung ating mga potential na combination mga boss. So potential combi. Okay, so ang potential combi natin is uh, syempre unahin ko dito yung ating uh, guide. So ilagay ko dito yung ating guide. Guide muna para malaman po natin lahat. So tulad po kahapon, ang guide natin is two four nine seven, tama po ba? So ngayon naman po ang guide natin is uh, two nine one, uh, syempre yung ating panghuli na seven. So two nine one seven po ang ating guide today. So ang ating best pair, ang ating uh, best uh, best number natin is si two. Ang ating best pair, best pair natin is itong ating uh, nineteen all mga boss, nineteen all at uh, twenty, uh, one, twenty-one, twenty-one all. Okay, nineteen, twenty-one. So pwede rin po is twenty-nine all. O, kung meron kayong pamartner po dyan sa ating mga best pair ha, na nineteen, twenty-one at twenty-nine. Okay, so sa mga last two mga boss, best last two natin, uh, best last two. Okay mga boss, take note ha, kung meron kayong mga pamartner dito sa nineteen all, partner na lang po ninyo mga boss, yun po yung mga, mga best pair po na pwede po magpares. So sa last two naman po natin mga boss, so ito po yung ating guide ha, two nine one seven mga boss, best number natin si two. Siyempre yung ating mga last two dito is uh, ninety-one, ninety-one, ninety-seven. So pas posible mga boss na mag uh, gitna si nine ha, ninety-two, ninety-eight, ninety-five. So ninety-five to ha, ninety-five at twenty-one. So yan po ang ating mga best last two. Okay, so itong mga best ko dito mga boss ha, itong ninety-two, twenty-nine, ninety-one at ninety-five. Yung pong apat na yan mga boss. So pili alam po ninyo sa mga last two. So dito po tayo mga boss sa ating uh, depensa combination. So nakuha po na po ba ninyo mga boss? Paki-screenshot na lang po ng ating mga uh, potential na combination. So inuulit ko po mga boss ha, sa mga bagong pasok po dito sa ating live, sa ating uh, reels. Ayan. So sa hindi pa po nakakapag-subscribe, please subscribe at follow po sa ating uh, munting page para always updated lagi sa ating mga numero. At syempre sinasabi ko po sa inyo, itong ating mga numero is mga probables, no? So not sure win, based lang po yan sa ating analyze. Okay. So sabay lang kung may kursunada, pag wala po kayong kursunada, iwanan natin ang ating mga numero. Next tayo mga boss, dito po tayo sa ating uh, be, uh, ilagay ko na lang dito is potential. Potential combination. So ang ating depensa, unahin ko yung depensa bago yung special. So depensa, ang depensa ko dito mga boss is meron tayong uh, one nine seven. So meron tayong one nine seven, one nine seven, one nine eight mga boss, one nine eight. Siyempre itong kahapon na two nine seven, ibabalik ko lang kasi possible din po ito. Itong ating pamintin mga boss to ha, four nine seven sa mga bagong pasok. Ito po yung am-, aming pamintin. Binigay ko na po ito kahapon. So hindi ako nakapagbigay ng uh, sa ating uh, live. So ito po yung ating pamintin ha. Ilagay ko dito pamintin. Itong ating four nine seven mga boss. So three days maintain po ito natin. four nine seven. Pamintin po ito. Target rumble po yan mga boss. Ito yung ating uh, mga depensa combi. Yan po yung ating one nine seven, one nine eight, two nine seven. Yan po yung ating mga depensa combination mga boss. Pili alam po ninyo ha. Ito. So ito po yung ating guide na two nine one nine seven, two one nine seven. So nagdepensa lang po ako dito pero meron tayong isang focus po na numero sa ating special. So one nine eight mga boss, two nine seven. So naglagay ako ng two nine seven mga boss kasi uh, eighteen ito mga boss ha. Take note po kahapon is uh, eighteen po yan. one, one plus four is five plus three is eight. So eighteen po yan mga boss. eight por todo po, po din yan. Okay. So ito po yung ating depensa combination two nine seven. Pili alam po ninyo ha. Next mga boss, dito po tayo sa ating last final combination dito po sa ating special.
Okay, so take note mga boss, always play po tayo ng Rambolito. Baka naman po bumaliktad tulad po kahapon sa ating uh, two four seven, ang result ay seven two four. So rumble pod ang ating na napanalunan po doon, one hundred. Okay, so sa mga nanalo po kahapon, mega love shoutout at syempre, thank you po at nakapagsabay po kayo sa ating numero. So meron po uh, nabasa tayo sa comment, may nabasa po tayo dyan na nakapanalo daw po siya ng Rambolito. So talagang uh, para po siguro sa kanya yon kasi sinabayan ang ating uh, depensa combination. Okay, so ibabalik ko lang sa mga late tuner. Okay, so yan po yung ating depensa uh, combination ha. Next, itong ating guide na two nine one seven, best number po natin si two. So pizza guide din po natin ha. eighteen, uh, April eight, no? April eight plus four, so twelve po yun. Di ba? So pizza guide is pizza guide natin is uh, twelve, dos, no? Dos. So eight plus four is twelve. Okay, so sa mga late tuner, yan po yung ating best pair, nineteen, twenty-one at twenty-nine. Best last two natin, ninety-one, ninety-seven, ninety-two, ninety-eight, ninety-five, twenty-one. So yan po yung ating mga best last two. Okay, so next, dito na po tayo sa ating special combination. Two special na combination. So two combini, two special combination. So sabay lang ha kung may kursunada po kayo dito. Two special mga boss. So ang una-una natin mga boss na combination dito is uh, one nine two. So pinagsama ko po ang nineteen all in at twenty-one all in mga boss. Ito po tayo sa ating uh, combination na one nine two. So posible po magposte si uno. Best ko po na magposte din si uno at magitna si nine. So pwede rin po ito mga boss is two nine one. Pwede rin mag-ending si, uh, si uno. Okay, so target rumble po yan mga boss. Kung ganahan po kayo dyan, pwede po yan is uh, five hundred straight at rumble. Sa ganahan lang ha mga boss. Yan po ang ating, kung walang pantaya mga boss, kahit rumble lang, papiso-piso, pa dos-dos, pa singko-singko. Kung wala po kayong pantaya. So five hundred po straight mga boss, sa ganahan lang sumabay sa ating one nine two o two nine one mga boss. Okay, so yan po ang ating una po na two special na combination. So meron na tayong one nine two, yan po ating plastada. Depensa lang ng rumble mga boss ha. Next mga boss, dito tayo sa ating last final combi. Itong ating uh, number two. Number one po yung una, ngayon number two combination. So, so ito po yung ating second special. Na numero is one nine five mga boss. Sa ganahan sumabay sa one nine five at five nine one. So target rumble din po.
Sa ganahan sumubay, target rumble. So pwede po ito mga boss one hundred fifty, uh, straight at rumble. one hundred fifty mga boss. So ganahan sumabay sa ating one nine five, five nine one, depensahe lang po ng rumble ito mga boss sa ating one nine five. Okay. So yan po ang ating mga official na numero mga boss. So kita-kits na lang po tayo uh, bukas. So laban po natin ito ha, alas dos, alas singko, alas nuwebe, two P M, five P M at nine P M draw. Same din po ito sa ating, uh, one nine two, two P M, five P M at nine P M. So maganda ko ito mga boss, nindot po ito tayan bagdukan sa alas dos pa on the spot itong ating one nine two, two nine one at one nine five, five nine one. So pwede natin to habulin mga boss sa alas singko at alas nuwebe itong ating mga depensa combination ha. So kung sabayan pa ninyo sa alas singko, kung di siya maglabas, uh, i-continue lang po natin hanggang sa alas nuwebe. So pilian lang po ninyo. So yan po ang ating mga combination. Kita-kits lang po tayo bukas. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Don't forget to like, share, follow, and subscribe. Siyempre, kung meron kayong mga public, uh, group, meron kayong mga G C, pwede po natin i-share, ibahagi itong ating mga numero. Mga boss. Peace out.